Sa videong ito ay pag-usapan natin ang pinakamainit na lugar sa buong mundo. Kung pagmasdan mo ang mga larawang ito ay nakakabighani talaga at parang nasa ibang mundo ka at parang science fiction movie ang nakikita mo dito. Sa kabila ng kagandahan nito ay ang lugar na ito ay pinakadelikado at pinakatoxic ang lugar na ito sa buong mundo. Ito ang Danakil Depression na tinaguriang Gateway to Hell na matatagpuan sa Ethiopia. Ito ang pinakamainit na lugar sa buong mundo na umaabot ng fifty-five degrees Celsius ang init dito. Napakaraming mga hayop at insekto na namamatay dito dahil sa lason ng hangin sa lugar na ito. At ang lugar na ito ay pinakamabaho ang lugar na ito at parang nabubulok na itlog na kung malalanghap mo ay parang sinusunog ang iyong lungs dahil sa mga sangsang na amoy dito. Dagdag mo pa ang tubig nito na higit na limang beses na acidic kumpara sa mga battery na ginagamit natin sa ating mga radio. Wala kang takas sa lugar na ito dahil ang hangin at tubig ay napaka-toxic sa lugar na ito. Pero bakit ito mahalaga sa mga scientists? Nabuo ang lugar na ito dahil sa tatlong tectonic plates na lumalayo sa isa't isa. Dahil sa sobrang init, napupwersang lumabas ang tubig na may halong mga mineral katulad ng sulfur. Ang pagkakahalo ng asin at iba pang mineral nito, ito ang nagbibigay kulay at nakakalason na batis sa lugar na ito. Ayon sa mga scientists, napakaimportante ang lugar na ito sa kanila dahil sa mga mineral at sulfate deposit na nasa Mars na dito mo lang makikita sa Danakil Depression. Ngayong alam mo na ang kagandahan sa pinakamainit na lugar sa buong mundo, nais mo ba itong puntahan? Kung nais mo itong puntahan, ang masasabi ko sa iyo, ngayon pa lamang paghandaan mo na.